Life is like a boxing match. It is better to give than to receive. Ang buhay ay isang labanan. Mas magandang magbigay kaysa sa tumanggap. Dahil kung ikaw ay tanggap ng tanggap, anong mangyayari sa iyo? Mana-knock out ka. Ikaw ay matutulog, masasaktan ka, di ka makakapagpatuloy, mamamatay ka. Di po ba kayo nagtataka? Bakit napakaraming taong nalulungkot? Bakit napakaraming taong nadidepress? Bakit napakaraming taong nag-aalala? Dahil nakakalimutan nila itong katotohanan na ito. It is better to give than to receive. Sabi nga po ni Saint Francis doon sa kanyang panalangin, it is in giving that we receive.